Ako Sandro.
Woo! Didilig na naman tayo ngayon. Ayan, ito kasama. Ano yun? Naglalagay kami ng tubig. Ay, gugupit oh. Nagugupit ng green. Yan oh. Yan, maaga pa pero ganyan man ang init oh. Mainit na. Ayan oh. Maaga pa pero mainit na.
Mga player so.
Eh, ano yung mga player. Yan, mga nagtatayan. <laughs> Magtae.
Ay, kita rin.
<laughs> Aring mga ano, nag
Mga nagtatae. Kaya kanya kay panty to sa zero eh. Zero yung kanya kay panty to.
mga player, mga maingay oh. Mga maingay na player yan. Mga tae. <laughs>